Isang mapagpalang umaga po sa bawat isa po sa atin. Yan, good morning po. Yan, sa umaga po na ito, nais ko pong mag-share ng salita ng ating Panginoon matatagpuan sa Lucas chapter nine verse twenty-three. Ito po yung sinasabi rito sa mensahe o sa salita ng ating Diyos na nais niyang iparating sa bawat isa po sa atin. Sabi sa Lucas chapter nine verse twenty-three, at sinabi niya sa lahat, kung ang sino mang tao ay ibig sumunod sa akin, ay tumanggi sa kanyang sarili at pasanin sa araw-araw ang kanyang krus at sumunod sa akin. Yan, sinasabi po rito sa salita ng ating Diyos na kung ang sino mang tao daw po ay ibig sumunod sa kanya, kinakailangang tumanggi sa kanyang sarili. Amen? At pasanin sa araw-araw ang kanyang krus at sumunod sa akin. Tayo po bilang mga tao dito sa mundong ito, lalo na't kung ikaw ay tagasunod ni Kristo at gusto mo talagang mag-follow kay Jesus, amen? Ang gusto ng Panginoong Hesus na habang sumusunod ka sa Kanya, gusto niya na pagtiisan mo lahat ng mga paghihirap, lahat ng mga pagbabata dito sa ibabaw ng mundong ito. And tayo, huwag tayo mag-expect na ang buhay natin sa mundong ito ay hayahay, papetiks-petiks lang. Hindi ka dadanas ng mga problema, pagsubok, o suliranin, pagtitiis, lahat dadanasin natin yan. Kasi even si Jesus Christ, nadana-, naranasan niya kung paano po masaktan, kung paano po mahirapan, amen, mapagod, at higit sa lahat, mamatay. Ayun no, sabi dito ng Panginoong Hesus, meron din po pala tayong cross na pinapasan sa araw-araw. At ano yung cross na to? Hindi po ito literal na cross. Katulad ni Jesus na bitbit niya ang literal na cross na mabigat. Amen? Na naglalaman ng kasalanan natin. Hindi po yun ang ating bibitbitin na cross sa buhay natin araw-araw. Yun ay wal, ang cross na tinutukoy ni Jesus Christ dito na bibitbitin natin araw-araw habang sumusunod tayo sa Kanya. Ito yung mga problema. Ito yung mga pagsubok na kailangan natin pasanin. Pero wag tayong matakot, wag tayong mangamba na baka hindi natin kayanin ang magpasan ng cross natin everyday. Why? Kasi tutulungan tayo ni Jesus kung paano pasanin yung mga cross natin sa buhay. Hindi tayo hayaan ng Diyos na bitbiting mag-isa yung cross natin, pasan-pasan everyday. Tutulungan niya tayo. Andyan siya sa tabi natin para alalayan niya tayo upang pasanin yung bigat, yung cross na bitbit natin. Kaya kung ikaw gusto mong sumunod kay Jesus, gusto mo siyang makilala sa buhay mo, gusto mo siyang makasama, amen, dadanas ka ng mga paghihirap, mga pagtitiis, mga pagod sa mundong ito. Pero kapag nalagpasan mo naman ang lahat ng yan, masasabi mo sa kaduluhan, Thank you, Lord. Nalagpasan kong lahat. Worth it. Nalagpasan ko nang hindi ako sumuko. Instead, nagpatuloy ako sa'yo. Kahit ang dami kong mga pinagdaanan, kahit ang bigat ng cross na pinapasan ko everyday, ito, nananatili pa rin ako sa piling mo. Nagiging tapat pa rin ako sa'yo. Sumusunod pa rin ako sa'yo. Kaya tayo mga kapatid, ikaw na nakakapanood ng live na to, lalo ka na, ako din, tayong lahat. Kung gusto natin talagang sumunod kay Jesus, ano yung utos niya, itanggi natin yung sarili natin sa mundong ito. Amen po. At tunay na tanggapin natin ng buong puso yung cross na pasan natin, yung mga pagsubok. Huwag na tayo magtataka na bakit ang daming pagsubok, ang daming problema, sunod-sunod. It is a part yan. Lalo kung ikaw ay tagasunod ni Kristo, amen, mananampalataya, at kung gusto mo talagang uh, makasunod sa Panginoon. Amen. Lahat tayo may mga pasan sa buhay, sa ito ngayong cross, mga pagsubok, problema. Pero gusto makita sa atin ni Jesus, ng Diyos, kung paano natin gagamitin yung pananampalataya at pagtitiwala natin sa Kanya. Amen. So, ang tanging natin gawin, ang tanging mong gawin, manatili ka kay Jesus, maging tapat ka, ano man ang mangyari, huwag kang bibitaw sa mga salita niya, sa mga pangako niya, sa mga kamay niya. Amen. Ang Diyos, hindi niya tayo bibitawan. Amen po. Kasama natin ang Panginoon. Amen po. Uh, pahalagahan natin yung buhay natin sa mundong ito. Nakasama ang Panginoon. Huwag tayong mamuhay sa ating sariling lakas, karunungan, o sa anumang bagay nating tinatangkilik. Amen po. Kumbaga, mamuhay tayo with Jesus Christ. So, yun lang mga kapatid, kaibigan. Ito pong aking na-share sa atin ng Lord, yung Lucas chapter nine verse twenty-three. Pasanin natin ang ating krus araw-araw at sumunod sa Kanya. God bless you. Mahal ka ni Jesus. Mahal tayo ng Panginoon. And I love you all. God bless us all. Bye!